Ngayong araw guys, may pinuntahan nga pala kami na napakagandang treehouse. Syempre guys, para matikman itong napakasarap nilang nilulutong mga isdang lapu-lapu at mga samaral. Syempre guys, may mga alimango rin dito. Napakaganda rin talaga guys pumudtrip dito at napakataas. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay may nag-invite sa amin para tingnan at puntahan itong ginagawa nilang treehouse. Ang pupuntahan nga pala guys natin ngayong araw itong Kuya Banong T V. Ayan guys, pakipollow nyo nga pala guys yung page nila. Na-inspired daw sila guys sa amin ni Dugong nung nagawa kami ng treehouse, kaya eto gumawa na rin daw sila. Kaso nga lang guys, ang medyo kaibahan lang ay nandito sila sa taas ng bundok na napakataas talaga at kitang kita nyo yung malawak na view. Kung dun sa treehouse natin makikita nyo yung tubig at yung malawak na mangroves ay makikita nyo naman guys dito itong napakalawak na kabundukan. Kaya nga eto guys, dali-dali nga kami pumunta dito ni Dugong at pagkarating nga guys namin dito may nakita si Dugong dito ng hinog na saging, kaya kaagad na rin kaming kumuha dito para makapag food trip kami. Sana nga lang guys hindi kami mapkamalang unggoy dito ni Dugong habang kumakain kami nitong mga hinog na saging. Kaya rin nga pala guys kami pumunta at bumisita dito para makapag food trip na rin kami dito at maranasan namin kung paano kumain dito sa treehouse nila. At dito nga guys, titistingin namin ni Dugong itong nilagay nila na parang lambat.
Ayan guys, what's up mga kanapadaan lang. So nandito nga pala guys tayo sa ginagawang treehouse ng Banong T V. Ano, kasama natin sila, pinabisita tayo. Grabe, sobrang ganda dito.
Magluluto tayo dito.
Magaluto tayo dito. Ano ang lutuin natin kuya?
Laklak, mga seafoods.
Seafoods, yung alimango, kula,
Alimango.
Samaral.
lapu-lapu, samaral, basta kung ano-ano. Kita nyo guys yung view sa likod do. Sobrang lawak at napakaganda dito. Mukhang atalunin yung treehouse natin, Dugong ah.
Oo nga.
<laughs> Ano dog? Ano masasabi nyo?
Nalulula. Nalulula pa rin dugong na oh.
So ayan, basta abangan nyo yung gagawin namin guys. Let's go!
So ayun na nga guys, ano, ipapakita ko nga pala guys sa inyo dito yung napakagandang view at napakataas. Tapos ayan si Dugong, kung mapapansin nyo talagang relax na relax, para siyang gagamba dyan, no? Medyo nakakatakot rin nga pala guys pag nandito ka sa taas kasi nako, sobrang taas talaga. Buti guys dun sa ating treehouse, ang lalaglagan natin ay tubig dito guys, yung mga kahoy tapos mga puno ng saging. Tapos eto nga pala guys yung mga pupudtripin at lulutuin namin ngayong araw. Grabe, napakalalaki nga pala guys isdang samaral nito, sobrang tataba. Tapos meron nga pala guys mga alimango, lapu-lapu at may mga pugita rin nga pala. Habang nagpe-prepare nga guys sila dyan lulutuin natin, ay grabe, iniikot ko muna itong buong treehouse kasi napakaganda rin talaga guys ng view dito at sobrang lakas din ng hangin.
So ayan guys, nagagayat na si Dugong ng bawang para mag-start na daw tayo magluluto. Ano? Yung iba naman mga kasama natin guys, sinabalong T V, nasikaso iba natin gamit. Ayan, dito lang ako, relax muna ako. Si Dugong muna ako mag ano, <laughs> magluluto. Sana lang masarap.
After nga lang guys si Dugong magayat ng mga rekado doon, ay nagpasiga na rin kami ng apoy dito para makapagsimula na rin makapagluto. Grabe, sobrang taas talaga nitong tayo ng treehouse na to, nakakatakot magkikilos.
Sarap niyan guys.
Okay, kuya. Tayo. Kasama may bisita tayo. Ang napadaan sa amin, ah.
Dogs.
Okay.
Habang nagluluto nga guys kami dito ay nagkwekwentuhan rin muna kami. Sinasabi namin guys dito kay na Kuya Banong na patuloy lang sila sa pagbablog kasi dito rin kami nagsimula. Minomotivate namin guys sila kung minsan napapagod sila pero kailangan ituloy. Makalipas nga lang guys ng ilang minuto, ito na nga pala guys yung mga pinritong malalaking samaral natin. Sobrang lalapad yung mga yan. Tapos ang sunod naman guys naming lulutuin dito ay paksiw na isda. Kaya eto guys, sinalansan lang namin dito yung mga iba't ibang klase ng isda at nilagay na rin namin yung mga alimango. Nilagyan na rin nga pala guys namin yan ng luya, sibuyas at bawang, paminta, suka, tapos mga iba-iba pa nga guys rekado na pampalasa at pampasarap. Pre guys, para medyo balanse yung lasa, ilalagyan natin ng asin.
Luto tayo guys. Talagang gigil na gigil na kami ni Dogo po trip dito.
Kain.
Sobrang solid nito at napakaganda rin ng place.
Ay. Kain.
Talagang ano, medyo talunin yung treehouse natin kung may tubig ito.
Ang ganda na. Tumalon lang gano'n.
Talo tayo.
Habang nagluluto nga pala guys ako, gusto ko na kayong batiin na advance Merry Christmas. Ayan, salamat sa lahat ng mga solid na supporter natin dyan. Medyo malamig na rin nga pala guys sa simoy ng hangin dito kasi napakataas nitong treehouse na ginawa nila. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe, naluto na rin kaagad itong paksiw natin. Syempre guys, dahil napakarami dito ng dahon ng saging, eh agad na rin kaming kumuha para mailagay, eh may plating na rin itong mga niluto natin. Syempre guys, bago kumain, wag na wag natin kakalimutan palaging magdasal at magpasalamat kay Lord sa lahat ng biyaya.
So yun guys.
Hi guys.
What's up? Kasama natin ang Banong T V at puputrip na natin ang grabe, unli seafoods na naman.
Ah. Ayan oh. Lalagay na natin na rin oh.
Oh.
Sarap nito.
Oh, lagay na natin na rin, Mang Tomas.
Kain tayo.
Yes!
Oh, Mang Tomas oh. Oh, grabe, napakasarap ng food trip
Hey!
Oh, naku.
natin oh.
Sabi ko, kita mo na, samaral guys, oh.
Ang lalaki.
Ah, ah.
Ikaw ba?
Alimango, mga kabilas, grabe.
Hindi natin, testingin natin.
Umpisa tayo. Kain.
Buksan mo ang limango bago
Subo kayo, kuya.
Wala pa doon sa maral oh.
mapakita mo pag ano.
Kain tayo guys, ayan oh. Laman na samaral oh.
Mm.
Top.
Ayos to.
Mhm.
Grabe, napakataba ng alimango.
Blue crab.
Oh.
Eh, mga taba oh.
Mm.
Grabe, napakasarap.
Blue crab guys. Hap.
Mm. Oh, ang init.
Ganda pa ng view natin dito.
Eh.
Mm.
Mga kabilas oh. Grabe, napakasarap. Mm.
Nasabi, nasabi.
Mm.
Sarap nito.
Mhm.
Mm, mm, sarap.
Ito sinasabi ko.
Sarap.
Ayan oh.
Mm.
Mm.
Ay, init.
Ang laki ng samaral. Mm.
Sarap.
Grabe, isa na naman guys solid na food trip ang nangyari sa amin dito. Talaga namang napakarami naming ulam ngayong araw dito. Tuwing nagbablog guys kami, napapansin ko lang na parang bumabalik kami sa pagkabata. Parang nagluluto-lutuan at nagbabahay-bahayan lang kami. Tapos ayun guys, ano, salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa amin. Huwag nyo sana kakalimutan share tong video na to guys. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>